Ayusin natin, tapos tatalian para mabawasan. Maganda ito mga panggatong. Gagawin namin ito mga panggatong doon sa ano. Pag nagluto-luto ng mga magpapalambot, ng mga ano, papakulo ng tubig, mag-iinit. Yan, ito yung gagamitin natin, mga kaaway. May kumukuha nito dito, kaya lang ngayon, hindi kumuha, ilang ano na, mag-iisang linggo na hindi pumupunta rito siguro. Medyo nakaluwag na siya, nakabili ng ano, hindi na nagagatong, kaya naipon siya dito. Kaya na ano siya, natambak. Kaya ngayon, ang gagawin ko naman, aayusin ko naman. Tapos, nagagatong din kasi kami. Ipanggagatong ko na lang ito. Kasi napakarami na, oh, ilang sako na ito dito. Piliin ko na lang yung mahahaba. Ito, mga kabro. Maganda kasi pag mayroon kang ganito, kasi pag nagpakulo ka ng tubig, dito mo na lang sa pakuluan. Yun lang nga, medyo madumi yung ano, kaldero pag dito siya pinapakulo kasi ano siya, mauling. Pero okay lang naman pag masipag ka lang maglinis-linis. Ayan. Okay. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat kayo dyan palagi. Bye-bye.